Hello, hello, kumusta mo sa amigas? Sinawat ka natin sa kahimso, kabaskog, sa toa nga panglawas. Dira! Ang team, ting mirting mo ato na sa sabukin. Nung no? bisan toon, ugulay kondisyon ng atong naong toon kaya ng hubag ng atong gams. ni Borot kita ni atong apapang. Panayang gihapon mi sa paghatod o konsumo. Ilabi pa po tao nila ni Ate Maylin kasi lagi tao ng among tumuog tuyo. Karong... Sumo nang kita may gisagunan din kanunay sa pagkuha o mga grocery no. So ato giningi ni mga importante kayo nga din na gitaon kinahanglan pa o daghang kuskus balong. ni si Ate Maylin mga mambog sir sa wala panas ayon. Tuna kita na siya tulo ka buk mga bata ano siya kita na anak silbing amahan og inahan sa iyahang tulo ka mga bata. Mo nang karong adlaw mga mambog sir dako kami pasalamat sa sponsor no nga mauputan anak pabuhat sa balay ni Ate Maylin og mauputan na nagsuporta niya og konsumo. Karon iyahan na sa mingi padalhan para magdala na pud misa monthly supply nga pagkao nila ni Ate Maylin og sa iyahang. Pero nanak. sa diri nga bahin og pagasolina sa mitong kay grabe distansya pagitaw na ang balay nila ni Ate Maylin mga mambog sir. Mauputan ni sa bukirang bahin diri sa amo sa Tuburan. Sa among pagbiyahe mga, mga mamog sir, sumuog ito na usa sa among problema karon tungod kay grabe na kasunod gitawon may ni sakyanan nga gikarkahan og mga manok nga pirti po taong pagkabaho. Ah. Pirti po taong akong tabon-tabon ani ako ang naong tungod kay ni buro ta gitawon na nya sa sakyanan og baho sa aning manok kabaho kay So lagi gitay pahimo tungod kay public road man ni di kita kabuot kung kinsay mo agi diring napita ah bahala na ni. Halag baho apadayon ah, ra mga mamog sir kay mawala ra sa so nahan kay atoa na silang overtake. dili pa mga mamog sir, kinasing akong pagpasalamat sa inyo nga pagsuporta sa akong Facebook page nga dudong kinitno sa akong mga behind the scenes videos. Daghan yung salamat sa inyo ang pagsuporta mga mamog sir o grabe medyo ubay-ubay na gintaw ng atong followers o kana tungod na sa inyo ang pagsuporta sa ako. Ah. Tinood mga mamog sir, ako ang kunon nga kaniya akong mga video dili gintaw kayo ni quality no kay grabe. Mokirap ilang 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 kamutan ilang ilang video video bisan todo ilang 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 Maka update ilang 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 Kamu ilang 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 salamat sa ginoo lagi init kayo na abot ang mi diri sila si ka ati Miley no og sipter ang mi nga abot sa galisod ta og lisod po kayong agianan kay dili si simentado mo na wa na nato napakita tungod kay galisod gitawon atong purma nang balay mga mamog sir mo gitawon among napabuhat no inubunan po taon sa pagsponsor ni ma'am nga grabe po taon ka humble si po taon ang walay puas nga pagsuporta nila po taon ni ati Miley mga mamog sir og mga mamog sir grabe hikap, -hikap. gitawon ta na atong nga ni borot oy may gali kay karon nga nag voice -over. ko karong urasa wala gitawari nag gol ngol siguro na ayo na siguro ni nee. pero sakit pa gid siya istorya ila bila putaw ni katawa mo nang karon a ah, control na sa atong katawa okay, no? o sige niyo mo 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 og na, si makita, na anak ni Ate Miley no nga estudyante duha ka buok og duna putaw na gigugos nga bata pero kanang bata mo mo mug share sa gigugos ni Ate Miley kusog na kay na mudagan tanawa niyo kusog na kay na mabarog pero sa una pa namo pag-abot ani ni Ate Miley sa una namo pagkita sa ila pag si na nang gamaya mo mug share og grabe giduyan pagkita na ni Ate Miley sa ila katong guba pa kayo ila ha oh, okay. wala ko jud Pagpasalamat sa ginono nga usa sa Maylin nga among napabuhatan o balay mga mamog Pero mga mamog Pasinsya pasensya jud kay no kay mo kini atong voice karon tungod kay not feeling good or not feeling well ta karon mga mamog tungod ani naw nga ni Boro Town. <laughs> kuridas ani Kuridas Oh. So, <laughs> <laughs> Okay. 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 Magigig istorya ko nimo, na ko ituyo nimo. Na sapaan kiro. Sa bata. Ginamit mo na? kring lap. Ngunang sa Ginoo nga kutob sa among mahatag sa ilaha da wata lang gininyo ha. Oh, mo na ni karon ha. Bugas, kani mga biscuit pwede ni ninyo ibaw noon sa eskwelahan ha. Kanang snack ninyo sa eskwelahan ha. Makita mo. Pwede ni karon. Ana. Ana, yali ta magasbang ra diri para makay palaman. Oh. Imoha dong. Ay, kape man eh. Dari. Uh, ninyo sa eskwilahan, ha? Kaya, na na nitanan School supplies sa mga bata. Iba ninyo sa eskwilahan. Inikabuntag, ha? Ayaw lang. Inikuan ninyo. Inig... ini, ninyo sa eskwilahan. Paggamog sa kabiskuit. Para iba ninyo sa eskwilahan, ha? Okay. Kaya. Yeah. Uh, ah, Lalo ninyo rin. Sabon. Tanan ninyo. Sabon. Konsumo ninyo. Tanan, ha? So, muna ni Karun. Ito ang na dawat nga grasya na pod para kay nila ni Ate Miley no. So dako kami pasalamat. Sa inyong pagsuporta, sa inyong pagsuporta kanunay, wala puas asya pagpasalamat no. Daghan yung kayong kaayong salamat dili mini dili gini nili, karon nili, kun dili tungod ninyo no. Ate Miley, asa may problema pa ninyo din eh? Ha? Wala. Ayaw ka wow. Dili mag wow uwaw Nadugay na, na lang may balik-balik din hindi mauwaw lang yapon ka. Ha? Huh? Di dapat mag-uwa-uwa. Okay. Um, hmm, Pag-gasto-gasto na niya din. Sige, na lang. Kamulay bahala og daghan kaayong salamat sa inyo pagsuporta kanunay no. alright so sa sama sa kingon nitong Bertino, no, grabe dako jud kay mo pasalamat sa inyo pagsuporta sa kanunay. Kung daw mo mo padayon pa mi suportahan ang tuduga sa tama ning among advokasiya. Tungod kay kining among gibuhat pa nga mo wala gyud mi bati nga tumo kun dili ang pagbuhat target og maayo sa mo ang Siyempre sa dili pa ta mga sa na-flex nga among grocery no usak sako nga bugas og duha ka karton nga grocery. Wala lang pud ni nila ni Ate Maylin, usayang, mga bata. Mga mo mo share pirming ra ano nga ang pagbuhat nato og maayo di jud na kanatong selamat sejahtera so god bless kanatong tanan